Isang pagninilay sa pulitika ng Pilipinas. Kawikaan 16:4-5, "Ginawa ng Panginoon ang bawat bagay ukol sa layunin nito, pati ang masamang tao ukol sa araw ng gulo." Bawat palalo sa puso, sa Panginoon ay kasuklam-suklam, iyong asahan, hindi siya maaaring hindi parusahan. Sa konteksto ng pulitika ng Pilipinas, ang masamang tao sa Kawikaan 16:4-5 ay maaaring tumukoy sa iba't ibang uri ng mga individual at grupo na gumagawa ng mga kilos na sumasalungat sa kapakanan ng publiko. Narito ang ilang mas malinaw na halimbawa. Mga politikong sangkot sa katiwalian. Ito ang mga opisyal ng pamahalaan na gumagamit ng kanilang posisyon para sa pansariling pakinabang tulad ng panunuhol, pag-aabuso sa pondo ng bayan, at pag-iwas sa buwis. Ang mga halimbawa nito ay ang mga opisyal na nagtatago ng mga asset sa ibang bansa, mga kontrata na may palakasan, at mga proyekto ng gobyerno na may overpriced na gastos. Mga politiko na nagpapakalat ng disinformation at fake news. Ang paggamit ng maling impormasyon para manipulahin ang publiko at makamit ang pansariling layunin ay isang uri ng kasamaan sa politika. Ito ay maaaring mangahulugan ng pagkalat ng mga maling balita, pag-iwas sa mga kritikal na tanong, at paggamit ng propaganda para maimpluwensyahan ang opinyon ng publiko. Mga grupo na gumagamit ng karahasan at pananakot. Ang mga grupong gumagamit ng karahasan at pananakot para maimpluwensyahan ang mga resulta ng halalan o mapanatili ang kapangyarihan ay mga halimbawa ng masamang tao. Ito ay maaaring magsama ng mga pribadong armadong grupo, mga sindikato, at mga individual na gumagamit ng puwersa para takutin ang mga kalaban. Mga politiko na nagtatago ng impormasyon sa publiko. Ang pagtatago ng mahalagang impormasyon mula sa publiko, lalo na ang mga naglalaman ng mga potensyal na kapahamakan o katiwalian, ay isang anyo ng kasamaan. Ito ay maaaring mangahulugan ng pag-iwas sa mga kahilingan sa transparency at ang paggamit ng mga legal loopholes para maiwasan ang pananagutan. Ang mga halimbawang ito ay nagpapakita na ang masamang tao sa konteksto ng Kawikaan 16:4-5 ay hindi lamang limitado sa mga individual, kundi pati na rin sa mga sistema at istruktura na nagpapahintulot sa katiwalian at pang-aabuso ng kapangyarihan. Ang mga kilos ng mga taong ito, kahit na tila matagumpay sa panandalian, ay kalaunan ay hahantong sa araw ng gulo, isang panahon ng pananagutan at pagbabayad pinsala. Manalangin tayo. Ama sa langit, kinikilala namin ang iyong soberanya sa lahat ng bagay. Iyong itinalaga kahit ang masasama para sa isang layunin sa iyong perpektong plano. Idinadalangin namin ang karunungan upang maunawaan ang iyong mga paraan, kahit na tila mahiwaga o hindi makatarungan. Tulungan kaming magtiwala sa iyong sukdulang hustisya at makahanap ng kahulugan sa gitna ng pagdurusa at kawalan ng katarungan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.